Magandang umaga. Yan. Kasaba. Kasaba. Shh. Tatabi ka dyan, kasaba. Gusto mo sabahin ko yung puwet mo. Yan mga guys. Uy. Ganyan, ganyan. Yan mga guys. Vlog, vlog, vlog tayo ngayon. Yan. Ayun, taas sa building. Yung buwan. Ha. Pati buwan natin binidyo na. Jack. Oh, yun, si Apo Jack.
Morning, saba, saba.
<laughs> Kasaba. Good morning, kasaba-saba. Dito lang tayo, palibot-libot lang tayo dito pag vlog. Hindi tayo pwedeng lumayo. Kasi madaling araw pa. Madaling araw pa mga guys. Yan, yung kalakal ko area, ang taas. Hindi tayo pwedeng lumayo. Team! Shhh! Ito, ang gano'n ka? Yan, mga guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating mga content. Yan, pasok tayo sa loob. Yan. Yan, si Apo Jack, mga guys. Yan, nagsasayang na. Yan, nakahiga pa isa. Videohan natin isa. Yan, mga guys. Tulog, bagsak. Yan. Bagsak sa dingding. Nagsisilpon pa. Yan.